Ito yung masyadong medyo dumating dyan. Pero huwag mo palalapitin sa'yo. Yan. O, wala pa, di ba? Huwag mo agad bibitawan. Kailangan pag naka-prepare ka na, tsaka mo, bibit tsaka mo bibitawan.
Okay.
Hindi ka pa nga naka-prepare eh. Hawakan mo muna bago mo bitawan. Hindi mo na kailangan diyan. Ako. Ito ah. Ayan. Pag ano, one, plus, ikot. Pag naka-prepare na ako, kung handa na ako, handa na ako, sige, handa na ako. Pag handa na ako, tsaka ako bibitawan. Hindi ka ito, baka ko pa lang. Binitawan mo na. Hindi ka pa nakahanda. Tsaka, tsaka mo akong bitawan pag handa ka na ang gano'n. Pag stop mo ganun. Dito ka lang, taas. Baba, ibaba mo lang sige. I-stress mo lang. Yan. Ganun ko lang. Yan. Tulak mo dito. Yan. Two. Handa ka na pagbitaw mo, handa, handa ka na yan. Pagbitaw mo, handa ka na. Pagbitaw mo, humanda ka na. Dito ako pupunta. Slash lang. Sige ko konti ito. Slash. Slash muna tapos slant, slant. Ako. Dito ka. Dito ka. Slash, slant, slant, tapos. Yan. Yun. Ikaw. Ikaw. Dito ka, di ba? Hakbang ka na dito. Change foot. First. Hakbang ako, di ba? Change mo. Hindi nga sabay. Kasi layo lang. Kutsilyo. Sige ako konti dito. Ila ilagan mo.
Knife drill by Lakan Hero.
Hindi mo i... Dito ako konti. Face foot. Sige to forward.
And Gabo. Yan oh.
Ganun. Atras. Mali. Atras ka. Atras lang. Sige to backward. Change foot. Change foot. Sige to forward. Sige to backward. Sige to backward lang. Yan, forward. Yan. Pag forward, atras ka konti. Atras lang, yan. Pagka ganun ko, up, forward ka ng konti, kutsilyo muna. Slash mo, tapos tsaka mo, tsaka mo gagawin. Slash. Yan. Forward ka na. Oh. Ta eh, tsaka mo ilag. Ilag mo na. Yan. I-wide mo, wide. Yan. Humanda ka na pag ganun. Tapos pagbalik, ang pangit na smooth mo, parang di yun. Smooth mo lang ng gano'n, maayos. Parang ginagawa mo lang. Oh. Ganun mo. Ikaw. Yan. Ito yung sasok mo.